Hala uy, tara, kain tayo.
Pag
Gising, may lumi.
mag
Magandang araw. Anong ganap, Mare?
Ma
Maagang gising kasi maagang pasok. O adi alam mo na, may trabaho tayo. Ikaw talaga.
Kailangan kong magmadali kasi syempre itong aking pinapasukan ay may event sa katabi.
At ayun nga, ang tinatawag nilang Queen City X.
Ngayon lang,
Ngayon lang ako nagkikita ng ganyang karaming tao dito.
tingnan
Tingnan nga ninyo, kagulo sa pila, kahaba eh.
Kaya naman talagang hindi rin kami magkamayaw sa loob ng
McDonald's kasi naman pag nauhaw sila at nagutom, talaga namang sa amin lang ang takbo.
Pag
Gani rin ang karaming tao. Naku po, hindi ka talaga makakahunta. Ay ikot nga pati puwit para lang ma-serve ng mabilis ang mga pagkain nila. Ay ari na akong magtrabaho ng walong oras, huwag lang akong pasakayin sa ganyang kataas. Diyos ko po.
Ay kung may upa, baka sakali, kahit mas mataas pa dyan eh.
Pero kung ako pa magbabayad, ako'y sasakay dyan. Ay hindi na oy. Talagang hindi ko kaya. Pakilasa ko talaga mawawala ang aking kaluluwa.
Ay
Tingnan ninyo, yung binayaran ninyo. Jesus ko po!
Sensya na talaga, hindi hindi ko talaga kayang sakyan ang mga ganyan. Aring ganiray are, paduyan-duyan, apay lang ako pauwi ng Maynila eh. Yung pag nahilo ng kaunti ay masusuka, ari, yun, kayang-kaya ko yun.
Eh.
Pero yung ganyang katataas, nako po, wag na lang oy.
Oh ay siya, natapos na yung walong oras ko. Pauwi na tayo mga mare. Nako po, naiwan ang dalawang mag-ama din sa bahay.
Nare.
Tingnan naman ninyo ang kalat. Ay sus, hanggang kwarto. Apat, tingnan ninyo naman yung tuwalya ni Kaylee pagligo. Ay, hindi pa talaga natanggal at naihangin. Ayun na nga, at pagdating ko din sa amin, eh, kailangan ko pa talagang magligpit.
Ayun.
Ako'y nanggigigil dito sa mag-ama ko eh.
Ayan po yung reaction ng, ng kadadating lang linis agad. Galit, galit.
Umalis ka dyan. Kaya
Galit, galit.
bilisan mo na!
Sinong galit? Sinong galit?
Yung pagdating mo'y pagod ka tapos aasarin ka pa. Naku, talaga naman nakakapanggigil.
Pag hindi nga ako naimik, alam na ng dalawang ako'y nagagalit na, kaya nagkikilusan na eh.
Abay, ayon, pagkalinis ko nga sabi ni Mervin ako daw ay umakyat.
Sorry, I was I forgot your order and I returned back and I was stuck.
Yeah. Ah, okay, okay, okay.
Yeah, very sorry.
Thank you. It's okay, it's okay.
Hala, oy, naintindihan mo ga? Ano ga daw?
Simula ka na kung kumain? Ha? Ano yan?
Chicken.
Naku po.
Aray, may Jollibee. Ano to, suhol?
Ay, tay ka. Bukas nga ulit ako'y magagalit-galitan. Baka naman steak ang bilhin.
Wag na, uy. Ari ako sa piniritong tilapia tsaka piniritong talong. Ay, naku, pihong kagulo.
Oh.
Siya, sige mga mare. Tapos na ang buong araw ni Inday. Bye! Ingat! God bless everyone! Kakain muna kami!